Di ba? Asa man si Alilin? Ba, og kato si Kuan Dinis, no? Si Dinis. Okay. Okay, so good morning sa lahat. Good morning, sir. So ito isa lang to sa mga trabaho niyo sa barko, no? Magre-reconditioning ito sa generator to, no? Cylinder head ng generator. Generator o compressor, ano yan? Compressor. Ha? Oh, ibang klase na ano, bilog yung ano nila, oh, bilog. Oh. Anyway, so good morning sa lahat. Para madilim yung condominium natin. Okay, ilaw nga dyan, Boss Parsan. So, sino ang umuwi? Si Kuya lang umuwi kaninang umaga?
Kalabo, sir.
Sino talabo doon?
Gani, sir, dili na dyan, sir, kay dito na siya sa iyang ate.
Saya lang yan.
Ah, yung magbiti.
Oh, yung taga Bohol, sir.
Pero balik para siya dito, parang siguro. Diretso na. Diretso na siya. Okay. Mayroon na bang ano? Ito yung pala yung may mga agency na ano, diba nag-ano ko sa inyo. Ito yung ano niyo. Ipicturean niyo tapos isend sa GC. Ah?
Ay, sige, sir.
Ipicturean niyo, isend niyo sa GC yan. Yun yung mga manning agency, no? Uy, kanino tsinelas to? Manning agency, no? Na pupuntahan ninyo.
Sibis na, sir.
Sibis, ang land base, wala pang land base. Ah, wala pang land base. No? Sino bang mag-land base sa iyo? Si Parsan lang naman. Ah, ito pala. Oh, wala pa, bago pa lang kayo. Saka na pag matapos na. No? Saka bago kayo magtapos, dapat may resume na. Ha? Kagaya ngayon, itong mga pagtapos na, may resume na kayo kasi apply, isisend na ninyo yung mga resume ninyo. Hindi pwede yung magme-message ka lang, magko-comment ka lang na applying for fitter, hindi yan. Isisend mo yung mga documents mo lahat. Oh, may contact number, may email, tatawag sa iyo yan. So yan yung kuan, yan yung dito ka ano? Dito, kabila. Oh. So at least nabawasan na tayo. Mayroon naman tayong darating sa ano sa next week. Sa Mitri at saka yung taga Bohol. Sino pa ba yung taga Bohol dito? Wala na, tapos na. Si ano, si yung nagbiti lang, no? Sino bang nagbiti? Ilan ba sila ngayon?
Sir, si Juan, si
Si Big Boy, ah, dos kabila pala, no? Sino mag
Lester.
Organyas, yung dalawang ba ano ng bachelor? Dalawang ano ng bachelor. No? So babatiin muna natin yung ano, naka-live na ba yan dyan?
Sir, yes, sir.
Ayos ba yung mic natin?
Yes, sir. Juan, sir.
No? Babatiin muna natin yung mga viewer, follower, subscriber natin. Especially doon sa nagbigay sa atin ng sponsorship ng apron at saka welding gloves, si Kabalasak, at saka si M. High Weld, saka yung wife ni M. High Weld, si Iron Gear Weld, no? Saka si ano, si Boss Jorim Tepriot. Umalis na si kailan umalis na sila Nonoy?
Sir.
Abo, bukas. Pero magbiya Davao siya, di ba? Asan siya ngayon? Sa baba. So, shout out yan, boss, Jury. Parang kailan lang. Tapos na kaagad yung ano ni Toto, no? Bilis lang ng ano, panahon. Eh, kayo, ilang months from now, wala na. Mga seaman na rin kayo. Ah, yung maglaland base, medyo ang matagal-tagal sa land base talaga. Pero dalawa ang ano ninyo, ah? Hindi lang land base at saka sea base. Kaya kung ako sa inyo, kukuha na kaagad kayo ng Seaman's Book bago pupunta ng Manila. Dalawa yung target ninyo, land base at saka sea base. Kung sino yung mauna, ah, ay doon na. Antayin mo yung land base. Matagal man, abutan ka na isang taon mahigit. O, shout out pala sila si Jimer Tubusan at saka si ano, Ryan Platitas. Malapit na sila mag ano, final na sila for ano na kagad. Isang ano na, natapos naman yung mga documents nila. Yun ang matagal sa Australia talaga. No? Pero pag na ano kayo na ika nga natanggap na kayo, talagang secured na yung future ninyo at saka yung family ninyo na one. No? Dito kasi advantage natin, mayroon tayong ano sa kwan sa mga agency na nakakunik na tayo ba? Star Ocean lang eh. O, shout out Star Ocean, no? Dami na, mga 30 na siguro, 40 na fitter na doon kanila. Oh. Starting ninyo, wag muna kayo maghanap ng malaking sahod. Talaga maliit man masyado yung ano mo, boss. Hindi pwede yan. Ah. Bakit kailangan malaki? Yung makapal dapat. Bakit? Ha? Kasi dadalhin ninyo sa barko yan or dadalhin ninyo sa land base. Especially yung mga welding symbol natin. Ah, hindi pwede yan na kuwan, kailangan makapal. Ah, huwag niyong baliwalain itong ano ninyo, hand notes ninyo, handouts ninyo. Ah. Diyan nakasalala yung ano ninyo. O kagabi, shout out pala, mayroong nag-message sa akin na ano, yung hindi naman product natin dito, nagpaturo kung paano siya mag-trading doon sa ano, kasi malaki yung ano niya, malaki yung bolt na itotornohin niya. Oh. Di ba? Kapag wala kayo talagang ika nga, guide or wala kayong experience sa lathe machine, tapos welder kayo, matagal na kayo nagwi-welding doon. Pagdating talaga sa barko, mangangapa talaga kayo sa lathe machine. Kaya yun si Sir kagabi, sabi ko, titingnan mo sa chart. Eh wala siyang ano, walang thread gauge. Saan ba yun? Oo, M26. Oh. Hindi naman product natin to, pero binigyan ko siya ng idea. Ha? Yung thread gauge lang daw hanggang 2.25 lang. Oh.
Sinubukan ko na rin hanggang 4. Iba pa rin. Baka iba yung ano niya, baka iba ang ano, hindi siya quick change. Magpapalit ka ng gear ngayon. So paano mo ngayon na papalit ka ng gear doon sa likod ng gearbox kung wala kang idea sa basic machining? Ha? May gear yan, matching yan. Titingnan mo yan doon sa chart. Ha? So kaya very important ang machining sa pagpitir kayo sa barko. O ganun din sa land base, kita mo si Milo Takal. O, welder machinist siya doon ngayon sa ano, mekaniko pa sa UK. Malaking malaking bagay niya yung experience niya dito nag-training sa atin ng basic machining kasi nagagamit niya doon sa UK, no? Lalaki ng lathe machine inoperitan niya doon. <laughs> Ha? Pero pareho lang naman ano niyan. Ha? Capacity lang at saka yung ano ang tawag nito yung oh, yung pagkaiba.
Kaibahan, sir.
No? Ang maliit na machine, maliit lang may kakarga mo, may salang. Ang malaking lathe machine, malaking ano mo, isasalang. Kasi depende yan doon sa ano niya, swing over bed, doon sa capacity ng ano niya, chuck. So sana sir, nagawa mo yung ano, yung binigay kong tip sa iyo. Walang bolt, wala ring walang ano siya. Sa BSIP yung agency niya, BSIP, malaking ano yan. Ito, oh. Picturean na, picturean ninyo ito. Picturean ninyo na. Nasinan ninyo. Kailangan kayong lahat na itong batch na to, mayroon kayong group GC. Group chat. Ha? Hindi gift certificate. Ha? Group chat ninyo. Ha? Oh. Kasi at least tulungan, teamwork ba? Ha? Tulungan, hindi kumbaga kanya-kanya, walang mangyayari pag kanya-kanya tayo sa kwan. Yan, teamwork. Oh, yan, bicep. Hindi pa nakasampa ito pero may bicep na eh.
Sila naman dati, imisi.
Ito yung ano eh, taga ikaw Pagadian ka, di ba? Di bigay mo na doon kay Parsan.
Sila.
No? So yun ang ano natin. Paano muna ng mainit tubig natin doon sa ano? Pakisuyo. Saka yung pakikuha mo na rin sa baso ko doon sa office sa baba. No? So yan ang ano diyan, teamwork. No? Walang iwanan. Dito sa atin kailangan lahat makasampa, maka-abroad. Ha? Tulong-tulong. Huwag niyong kung mayroong mahina, tulungan natin. Ha? Kailangan na ano yan, walang discrimination tayo dito, no? Kasi darating ang time yung hindi mo ano, hindi mo tinulungan, yun pang una nakasampa ng malaking sahod, ha?
Kagaya kay example na lang natin si Ramil Bulinas. Ha? Parang kinakantsaw-kantsawan pa nila yun dito minsan noon eh.
Oh.
Ha, di ba? Naabutan mo ba yun, Parsan? O di ba?
Yung lagi nila inaano eh.
Oh, ito yung seryoso masyado sa ano, pero hindi pa nandito pa rin. Oh? Si Bulinas, si 1 year at 2026 pa daw ang uwi niya. Shout out, boss Ramil, ingat yan sa trabaho. Ha? Ingat yan sa trabaho, no? Malaki yung ano, malaki yung sahod, $3,500. 200,000 pesos na yon. Eh, samantalang security guard sa dati dyan sa mall, magkano lang ang sahod? Wala ka pang upuan dyan, nakatayo ka lang palagi. Nagbibilang ka ng sasakyan kung ilang sasakyan ang papasok. Ilang magagandang chika bibs yung papasok sa mall. Ha? Eh lahat na, pag secure ka talaga, lahat na maisip mo yan dyan. Ha? Di ba? <laughs> Chichik mo yung gwapa, pangit, oh, sasakyan, ano. Samantala ngayon, nandoon na, oh. Offshore pa. Ha? Offshore. Oh. Pero mo offshore. Pero yung agency, nandito yung agency. Kayo na mag-search kung nasaan. Boss Ramil, nandito na yung agency mo. Sinama ko na. Ha? Sinama ko na. Sinama ko na. No? Tatlo daw yung kailangan niya pag uwi niya, tatlong kailangan na dadalhin niya na Peter. Sabi ko, mayroon akong mga magagaling dito. Sabi niya, hindi ko kailangan magaling, sir. Ang importante, maayos yung attitude. <laughs> Ah. Wala pa, tagal pa kayo, lagpas na kayo. 2026 pa uwi ni ano, Ramel. 1 year pa siya. No? Oops, iwan ko kung gaano katotoo yon. Yeah. So marami to, ilang agency to. Oh. Pag hindi kayo nakasampa dito sa itong binigay ko na mga agency, ibig sabihin, papatay-patay kayo. <laughs> Mahina talaga yung ano ninyo. Ha? Mahina talaga yung kailangan kayo, uminom kayo ng native chicken na sabaw.
Energy.
Walang energy. Ha? Bagsak si ano, si Brad Pitt nung isang araw. Kailan ba yun? Isang araw, no?
Saturday.
Saturday night. Hindi nga ako nakauwi. Diyan na pala ako nakauwi sa office. Ako natulog.
Si bouncer, sir, eh. Batista may bouncer, sir.
Batista nga daw, sabi ni Mrs., ginawa mong bouncer yun si Batista.
Sir, hindi matumba ka, sir.
Hindi doon ako nadali sa ano kasi maaga pa, naka-set naman ako, walang kain. Tapos na pagdating sa baba, nahaluan ng Tanduay. Tapos kumakanta pa ako ng Pusong Bato. Ano ba yung kinanta ko? Ano?
Ano, nanghihinayang.
Nanghihinayang, oh, wala. Nanghihinayang ako doon sa Tanduay. Ang daming Tanduay.
Kalimang nanghinayang. Wala din ng pagbuhay.
Ha? Sino bang nag-champion doon sa ano? Si Sir Pete, parang hindi nagkanta. Belated happy birthday, palakpakan, happy birthday kanta na si Sir Pete. So ipagpatuloy natin mamaya. Na ano na ba yun? Nasa uli na ba yung video kay? Ha?
Birthday pala ni Sir Ped eh. Di tayo makano mamaya ng cake, birthday cake. Ha? Maliit lang. Ha? Maliit tapos malaking Tanduay.
May Tanduay pa dito sa isang lugar.
Wala, pag nakita nga ako ng panel ng Tanduay, nahihilo na kaagad ako eh. Di, kunti lamang kinain ko. Hindi.
Kung pagsabaw ka ng manok, sir, Tanduay, beer, Tanduay.
Hmm. Oh, walang kain, kunti lang.
Sugat ba?
Eh, wala mang kanin yung may litson nilagay dyan sa table, wala mang kanin. Wala.
Mura na kape mix.
Kaya kahapon nagpalaga ako doon ng one, ang tiil ng baboy ba? Ha? Oh. Hindi man sa akin baso yan, boy. Asan pala yung baso ko? Sige na, akin na, tiyagain na lang yan.
Eh, tawag ko yan, sir.
Oo, saglit lang. Ano mo na yan? Oh.
Ibigay mo, sir.
Kuhanin mo yung kopi doon, baka may kopi pa. Oh, thank you, ano. Ito, malapit na rin magtapos to si Kwan. Ha?
Tanduay.
Sino pang uwi mamaya maliban sa taga Palawan? Wala na? Wala na. O kayo, oh, ha?
Taga
Palawan, uwi yun mamaya, Palawan. Oo, Palawan. So at least, kompleto na yan, ha?
Yung Merkules pa lang si Tortosa.
Sino yung
Digos, sir. Digos man.
Digos.
Ay, oh, bakit saan siya? Saan siya ngayon?
Nasa Mabaling, sir.
Nag ano sir?
Masining?
Na di, PSA.
Ah, PSA.
Oo.
Saan ba siya magbibiti?
Davao daw, sir.
Davao na. Kayong wala pang Seaman's Book, di, kung yung taga rito lang, dito na kayo magbiti, ha? Kasi mas madali dito kukuha ng Seaman's Book. Dali, mas madali, no?
Meron doon.
Mas madali. Okay. So shout out sa ating mga ano pala, yung mga gusto magseaman, ito na yung chance talaga ninyo na kuan, makapag-abroad. Kahit hindi kayo graduate ng high school, graduate, pwede sumampa ng barko. Basta marunong lang magbasa, sumulat, mayroong English at saka yung physically fit, no? So mayroon na tayong 135 na on board. Alis na naman, mayroon na namang alis. No? Tapos darating na yung mga ano, uuwi na naman sila yung si chief mechanic natin, uwi na rin yun, mga ano, marami nang uwi na naman, pababa na, ha? So kayo naman ang may tsansang maipalit sa kanila doon. Ano bang plano mo, Parsan? Magbano ka talaga, CB, Alanbis ka?
Dalawa man, sir. Dual na.
Oh. Pero bago ka pupunta ng Manila, kailangan mayroon ka ng Seaman's Book at saka yung yellow card fever, ha? Kasi sayang ang taon, ha? Sayang, ha? Eh kung sa sahod ka, makachamba ka rin ng 100,000 isang buwan. Eh sa 10 months mo, di mayroon kang 1 million.
Pero yung offshore, sir, ano yun sir, land base to, sir, o sea base?
Sea base pa rin yung offshore na ano. Ha? Offshore. Land base, iba naman sa land base.
Hindi, kasi ang pag-apply talaga, ano lang yan, kumbaga, ano ba, swerte-swerte. Siyempre, samahan nyo rin ng dasal. Hindi yung puro, ano kayo, puro igwad-igwad lubot, TikTok, TikTok. Ha?
Dasal ka rin dito, sir, araw-araw.
Oh, magdasal talaga.
Matagal na yung 3 minutos.
Kasi pasalamat tayo kay Lord. Kasi kung wala si Lord, eh, wala tayo, hindi tayo nakikita-kita ngayon. Ah, di ba? Kahit malasing tayo minsan, pero pasalamat din tayo palagi.
Sayahan naman, sir.
So si Kuya, ano, shout out Kuya, ingat yan sa biyahe. Baka imbis nga Zamboanga, pag mo, baka mapunta nga Davao. Ha? Mapunta ka ng Cotabato. Di, mahirap yung maglasing ka. Lasing ka na mag, ano, biyahe, mahirap. Experience ko yan, nalasing ako galing ng Caloocan sa may bagong baryo. Saturday ano rin yun, sumakay ako ng ano, ng LRT. Monumento, papunta, imbis na baba ko na Quirino, oh, Quirino Station, doon ako sa Baclaran. Gising na ako doon sa guard. Oh, gising na. Dito na yung ano, Baclaran na. Di, sabi ko, "Uy, Baclaran." Isakay na naman ako sa ano, baba ako sa ano, sabi ko, ibaba ako sa Carino. O sa, ang tawag nito, Quirino. Eh, baba na ako sa Quirino. Mayroon mga nagtitinda doon ng ano, yung balot at saka ano, kindi, upo muna ako doon. Natulugan na naman ako, pagising ko, 2:00 na. Uy, pala, diretso na lang. Sakay na naman ako uli, papuntang, tawag nito, yung Bulacan, kasi doon man yung ano namin, trabaho. Sabi ko, wala sa ayos tong buhay na to. <laughs> Halo-halo ang inom. Gilbey's, Tanduay, yung basta halo-halo. Ubos ang cash advance namin. Walang mangyari. Sabi ko, patay tayo dito. Eh, magkano lang pag Sabado nights? Eh, magkano lang isang sahod? 140 isang araw. Oh, kuhanan mo pa sa kantin mo. Sabi ko, wala. Grabe. Tapos ang hirap-hirap mag-welding. Kapasok-pasok ka tapos ubos doon sa Tanduay at sa kawan. Oh my God. Kaya kayo mga ano, iwasan niyo yung sobrang inom din kasi ang liver. Liver cirrhosis, yung mga hard, Tanduay at saka ano, mag-liver cirrhosis. Yung liver cirrhosis, walang ano yan, walang symptoms. Diretso na yan. Pag ano yan, pag sumakit na yan, wala na, cancer, ano na yan. RIP na kaagad kanyan. Oh, ilang years lang, wala na. Di naman magamot yan ng basta-basta.
Okay na dili maligo, sir, pero maligo.
Oh, Tanduay, sobrang ano.
Pagkaugma.
Grabe, no? Inom ka pa ng malamig na may ice. Dapat dun, yung mainit na may malunggay, na may latab-latab ng native chicken. Yan, di, yan ang ano talaga. Wag kayo, pag na-hangover kayo, wag kayo inom ng malamig na tubig.
Huwag kayong ano, kayong sobrang inom ng ano, tapos malamig na tubig, yelong-yelo. Maano man yung ano mo, yung liver mo, masubhan man kumbaga sa bakal pa ba? Mainitan, malamigan man. Wala, hipa ka dyan.
Lami mainom tubig bugnaw gid, sir.
Lami. Pero ang hipa mo, patay, liver ano mo. Magkahipa ka. Dami ko nang namatay ng mga kasamahan dyan. Si Buyaks ko, taga, ano, driver ng dump truck yun, doon sa construction, doon sa kanila taga Cotabato. Grabe, gabi-gabi, ilang tanduay sila. Tapos ligo. Mga alas 3, pagka alas 7, duty na naman. Punta kami ng Maynila kasi mag-abroad nga. Ganon din sa barko. Kaya kami ng barko, tagay din ng Tanduay. Ah, andun, RIP na. Bagsak sa medical pagdating sa Manila. Medical na ha. Hipa. Hipa siya. Wala, umuwi dito, umuwi sa Cotabato. Wala na, hindi na nagpapagamot, puro lasing na lang. Ah, talagang ano siya. RIP talaga. Na-discourage man. Wala. Walang magaling sa inuman. Knockout ka talaga dyan. Ha? Kantahan, medyo mayroon. Kasi may score ng, ilan bang score? Sino bang pinakataas score ng kumanta noon? Puro mga singer na pala yung mga ano eh. Ha? Puro mga singer eh.
Ito sir, oh.
Ha? Defending champion pala to?
Oh, hindi niya nga eh, alas din na bitawan
Si Benji, nakakanta ba si Benji? Kanta ka ba, Jay?
Parang bitawan yung mic eh.
Ay! Pangit yan.
Hindi, binitawan ko na lang sir kasi nangalay na.
Kahapon may nagsimba dito, maaga pa kayo nagkanta-kanta, may nagsisimba dito ang kapatid nating mga iglesia.
Hindi marinig.
Ha?
Hindi marinig.
Ano hindi marinig?
Pag naka-close kasi sir eh.
<laughs> Hindi, yan eh, oh, may opinion dyan eh. Reklamo tayo dyan. Kaya pag ano na, sa uli na yung ano natin. Ha? Okay lang yan mga ano, pag walang simba. No?
Hindi yung bayad na sir, kay 4 na araw na.
Oh, <laughs> sino man kumuha niyan?
Ano yun?
Naguli na rin ba nila?
Muli,
Naguli na rin ba nag-order na?
Oh.
ay, ulit na
Oh.
Na, nabayaran
Eh, napa si Sam. Napa si Sam.
Isauli niyo na yan. Asan ba na hiniram niyo yan?
Kay Sarge Police may yata yan sir dito sa likod.
Oh, ni pulis pa naman. Iwan ko lang sa inyo.
Ulit na niya eh. Meron tinatagawa na batala po, nakabenepisyo na.
Uwi mo kay Binay kasi
Uwi ninyo dyan. Baka mamaya ngat-ngatin pa ng aso yung ano dyan.
Kita sa mic ko na.
Ha?
So, no? Okay, so ngayon, Sir Fred, ano sila? Yung mga baguhan natin, ilan yun? Isa, dalawa, yung may bago pa, no? Tapos, tulungan mo dyan si ano, Kevin, ano na sa'yo? Nakaano ka na? Sa'yo? Vertical, i-join. Okay. No? So, dito na kayo mamaya matulog, banda. Kunti na lang naman dito. Ha? O doon pa rin kayo.
Huminga wala gani kay wala
Pwede ba balik-balik?
Pero dalawa mamaya ang uwi. Si ano, si Palawan at saka si Kwan, no?
Di dapat dapat lang ninyo mga kwantanan.
My pair.
Lamisa niya na.
Aw niya
Nasubo na.
Niya
Kaya mangihi.
Okay, so thank you sa ating mga viewers, followers, subscriber, no? So yun yung ano natin, Sir Fred. Mayroon pa ba tayong bakal diyan? Cutting na yung mga steel plate. Yung pipe, iba ang mag-pipe fitting. Ay, taking lang yung mga, di ba? Mayroon na kinating Sir Asyo doon. Oh. Okay. Meron pala ko i-forward sa'yo dyan. Yun ang basic na pagfabricate doon sa ano. Nandyan sa kwan, ha? Pakita sa kanila. Basic pag nagpaano kayo doon sa pipe fitting. Nag layout. Meron na namang parang nagbanggaan na barko, Sir Fred. Daming ano, daming ay di, mayroong sumabog na ano. Bulk carrier ba yun? Mayroong explosion.
Araw-araw na may ano.
Explosion. Ang suspect ko doon, baka may kargamento sila na delikado or mayroong nag-hot work. Eh, safety talaga kayo palagi. No? Wala. Safety first, always. Huwag kayong magkumpiyansa talaga. No? Okay. Mamaya, linis-linis muna kayo dyan sa baba. Linisan nyo muna tapos saka kayo mag-start ng ano ninyo. No? Meron pa tayong dark glass, Sir Fred, at saka yung kwan. Wala na. Clear glass.
Sige pa ngayon si Ina mo doon sir dito sa ngayon.
Huwag kayong ano, yung nag-welding kayo, distansya lang. Huwag kayong didikit yung mukha dito sa ano. Ha? Huwag, distansya lang. Kaya may kamay, oh. Dito lang, bawal. Kasi pag sobrang dikit, mainit. Ha? Distansya lang. Ito lang naman, ma-adjust mo naman to. Ha? Buti kung puwit yan, kay titigan mo ng maigi. Puwit ni Igon, Lexilor. Distansya, distansya lang para hindi maano yung spatter yung dark glass. No?
Palitan mo yung ano mo, ha? Di, oh, yung makapal, kasi nandyan na lahat yun. Pati itong mga agency ninyo, isusulat nyo na yan. Bakit kaila isulat yung agency? Ha? Kasi kung saan yung malalaking sahod. Hindi mo naman mamemorize yan, dami-daming agency. Sulat mo talaga. Ngayon, maliban sa isulat mo, mayroon pa kayong nakasave doon sa ano ninyo, messenger or sa email. I-scan ninyo yan. Ha? Kasi pag nasira yung cellphone ninyo, nandoon sa email ad ninyo at saka yung sa messenger. Di ba? Hindi kagaya sa akin dati, ha? Iniwan ko yung isang ano ko sa Pasig. Pang-apat kong sakay, iniwan ko na yung notebook ko. Nabahaan doon sa Pasig. Ah, wala. Sira lahat. No? Sayang. Marami pa, pati mga kapatid ninyo, mga pinsan ninyo, mga kaano pa dyan, makikinabang pa dyan. Ha? Okay, so thank you and good morning sa inyong lahat, sa ating viewer. Thank you. Okay. Mingaw na, BJ. Wala na yung kusog mahagok. Ha?